Mahal na kapatid, sa katahimikan ng umaga, habang unti-unting nagigising ang mundo, naririto tayong muli lumalapit sa Diyos na hindi kailanman lumalayo sa atin. Minsan, sa dami ng ating pinagdaraanan, naiisip natin, may nakakaramdam pa ba sa akin? Naiintindihan pa ba ako ng kahit sino? Pero sa bawat pintig ng puso mo, may isang paalala na dapat mong yakapin. Kilala ka ng Diyos, mahal ka niya. Bago ka pa man lumuha, alam niya na ang dahilan. Bago ka pa man mangarap, hawak niya na ang iyong kinabukasan. Bago mo pa man hanapin ang pagmamahal, minahal ka na niya ng buo, walang kapalit. Kaya sa umagang ito, huwag mo munang hayaan ang takot, pagod o alalahanin ang manguna. Tahimik tayong lumapit sa presensya ng Diyos. Isuko natin ang ating puso at hayaang ang kanyang pag-ibig ang magpuno sa atin ng kapayapaan, lakas at pag-asa. Manalangin tayo. Aming Amang nasa langit, sa unang liwanag ng umaga, kami lumalapit sa iyo, O Diyos, dala ang pusong nagpapasalamat, pusong naghahanap ng kapanatagan, at pusong umaasang muling mahahaplos ng iyong pag-ibig. Salamat po sa panibagong araw. Isang patunay na ikaw ay buhay, tapat, at patuloy na kumikilos sa aming buhay. Sa bawat pagsikat ng araw, muli mong pinapaalala sa amin na hindi mo kami nakakalimutan. Na kahit ilang ulit kaming nadapa, naligaw o lumayo, ikaw ay nananatiling Diyos na kilala kami at mahal kami ng lubos. Panginoon, minsan kami napapagod sa pakikipaglaban sa araw-araw na hamon ng buhay. May mga sandaling pakiramdam namin ay nag-iisa kami. May mga araw na tila walang nakakaunawa sa pinagdaraanan namin. Pero ngayong umaga, pinipili naming maniwala at kumapit sa katotohanan na Ikaw, O Diyos, ay kilala mo kami ng buo at mahal mo kami ng walang kondisyon. Alam mo ang aming mga sugat, ang mga lihim na luha sa gabi, ang mga pangarap naming tila napakalabo, ang mga takot na hindi namin masambit. Wala kaming maitatago sa iyo at iyon ang nagbibigay sa amin ng kapanatagan, sapagkat kilala mo kami at mahal mo pa rin kami. Salamat sa pagmamahal mong hindi batay sa aming galing o kabutihan. Salamat sa biyaya mong patuloy na dumarating kahit kami madalas magkulang. Salamat dahil sa iyo, hindi namin kailangang magpanggap. Pwede kaming maging totoo sapagkat tanggap mo kami ng buo. Ngayon, Ama, hinihiling naming linisin mo ang aming puso. Patawarin mo kami sa mga pagkakataong binalewala namin ang iyong paalala.
Sa mga panahong mas pinili naming kumapit sa mundo kaysa sa iyo, at sa mga oras na pinagdudahan namin ang iyong kabutihan. Patawad, Panginoon, muli po naming isinusuko sa iyo ang aming puso. Buong buo, walang alinlangan. Itinataas din po namin sa iyo ang buong araw na ito. Samahan mo kami sa bawat hakbang, bigyan mo kami ng karunungan sa bawat desisyon, at lakas sa bawat hamon. Kung kami man ay panghinaan ng loob, paalalahanan mo kami. Anak, kilala kita, mahal kita, hindi kita iiwan. Tulungan mo rin kaming mahalin ang aming sarili gaya ng pagmamahal mo sa amin. At ituro mo sa amin kung paano rin magmahal sa aming kapwa ng walang paghusga, ng may malasakit, at may pusong marunong umunawa. Sa araw na ito, Panginoon, kami kakapit sa iyong pangako, na sa lahat ng panahon kami hindi mo nakakalimutan. Na sa bawat tibok ng aming puso, ikaw ay naroroon. Na sa bawat pagsubok, ikaw ang aming kasama. At sa bawat tagumpay, ikaw ang aming papurihan. Kilala mo kami, mahal mo kami, at sapat na iyon para kami magpatuloy. Aming Diyos na buhay, sa unang liwanag ng araw na ito, kami po ay lumalapit sa iyo ng may kababaang loob, may pasasalamat, at may pusong nananabik sa iyong presensya. Salamat, O Diyos, sa panibagong umagang ipinagkaloob mo sa amin. Salamat sa hininga ng buhay, sa panibagong simula at sa biyayang hindi nagmamaliw. Salamat dahil bago pa man kami magising, ikaw ay nariyan na, gumagawa, kumikilos, nagbabantay. Tunay ngang hindi ka natutulog at hindi ka nagkukulang. Panginoon, sa dami ng mga nangyayari sa aming buhay, minsan kami napapaisip, naiintindihan mo pa ba kami? Naririnig mo ba ang aming hinaing? Naiintindihan mo ba ang bigat na pasan namin? Ngunit ngayong umaga, paalalahanan mo po kami sa isang napakahalagang katotohanan. Kilala mo kami, mahal mo kami, at kailanman hindi mo kami nakalimutan. Kilala mo ang bawat sugat sa aming puso, ang bawat pangarap na tila unti-unting nawawala, ang bawat gabi ng katahimikan na puno ng luha at pangungulila. Kilala mo ang aming takot, ang aming pagod, at ang aming mga tanong. At sa kabila ng lahat ng ito, hindi mo kami itinakwil, hindi mo kami iniwan. Mahal mo kami higit pa sa kaya naming maunawaan. Panginoon, salamat sa iyong walang sawang pagmamahal.
Salamat sa iyong pagtanggap sa kabila ng aming kahinaan at pagkukulang. Salamat sa iyong biyaya na hindi nakabase sa aming kabutihan, kundi sa iyong katapatan. Dahil sa iyong pag-ibig, kami muling nagkakaroon ng lakas tuwing kami nadarapa. Sa iyong pag-ibig, kami nakakabangon sa gitna ng pagkalugmok. Sa iyong pag-ibig, kami may pag-asa kahit sa gitna ng kawalang katiyakan. Patawad po, O Diyos, kung sa mga pagkakataong kami nawala ng tiwala, kung sa gitna ng unos ay nagduda kami sa iyong kabutihan. Patawad kung minsan ay mas pinili naming kumapit sa mundo kaysa kumapit sa iyo. Patawad kung minsan ay pinagdudahan namin kung mahal mo pa ba kami. Ngunit ngayong umaga, Panginoon, nais naming itama ang aming puso. Nais naming lumapit, yumuko, at buong pusong tanggapin ang iyong pag-ibig. O Diyos na nakaalam ng lahat, hawakan mo po ang aming puso. Linisin mo ito mula sa takot, sa pagdududa, sa inggit, sa galit, at sa pagod. Punuin mo ito ng kapayapaan, ng kapanatagan, at ng katiyakang hindi kami kailanman nag-iisa. Gabayan mo po kami sa buong araw na ito, sa aming mga lakad, sa aming mga desisyon, sa aming mga gawain, na sa lahat ng ito ay makita ka at madama ka ng aming puso. Kung kami man ay humarap sa pagsubok, paalalahanan mo kami na kilala mo ang aming kapasidad, na hindi mo kami pababayaan, at na sa dulo ng lahat ng ito, ikaw ang aming tagumpay. Tulungan mo kaming magtiwala hindi lamang sa kung anong kaya naming makita, kundi higit sa lahat sa kung sino ka, Diyos na tapat, Diyos na mahabagin, Diyos na kilala kami at mahal kami. Panginoon, itinataas po namin sa iyo ang aming pamilya. Kilala mo ang bawat pangangailangan nila. Kilala mo ang bawat sakit na hindi nila sinasabi. Dalangin naming abutin mo sila sa paraang ikaw lamang ang makakagawa. Pagpalain mo po ang aming tahanan ng kapayapaan at pagmamahalan. At higit sa lahat, Panginoon, gamitin mo po kami bilang daluyan ng iyong pagmamahal. Na sa aming mga salita, kilos, at desisyon, makita ng iba na kami minahal mo. At dahil doon, marunong din kaming magmahal. Maraming salamat, O Diyos, sa isang umagang puno ng paalala na kami ay hindi kailanman nalilimutan, na kami pinapahalagahan, at higit sa lahat, na kami ay tunay mong minamahal. Ito po ang aming taimtim na panalangin. Sa ngalan ni Jesus ang iyong anak, na patunay ng iyong walang hanggang pag-ibig. Amen.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. And mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.